So guys, luto na yung ating pork embutido. Hi guys, for today's video ay gagawa ko ng pork embutido. Ito na yung ating giniling, kalahating kilo lang to guys. Lagay tayo guys ng sibuyas, carrots, bell pepper, at yung bawang. Sabay-sabay na. Lagay ko na yung pasas, Magic Sarap,
Wait na. Panghigaan. Mama, ligo na.
paminta powder,
Ligo. Eh, sakit ah, sakit.
konting asin.
Ah, you see. You see.
Lagyan ko siya guys ng crispy fry. Kanya-kanya tayong version ng ating embutido. One egg. Haluin na mga marriage.
Nakatuwa ya.
Ito na yung ating foil guys.
This.
Lagay tayo ng hotdog sa gitna. Tapos egg.
Level.
Titan cameraman is here! Titan cameraman is here!
Balot na natin guys.
You really so.
Tatlo guys yung nagawa ko sa kalahating kilong pork.
Oh no. Gab yum yum sam sam.
Wala kaming steamer guys, kaya ganyan lang. Ipatong ko lang siya dyan.
Gab gab yum sam sam yum gab gab gab.
Check na natin guys.
Oh, Gab, ano to, Gab? Na, dandangan.
Eto na guys yung ating pork embutido. Magluluto ako ng isa lang. Painit na ako ng mantika. So guys, luto na yung ating pork embutido.